Nawindang si Kim Chiu sa pabirong pang-aasar ni Meme. Welcome back, Kimmy. Alam niya ang mga bilang kaganapan o mga ilang kaganapan sa Thanksgiving party kagabi. Alam din kung ano ang regalo nito kay Papi. Deserve na deserve naman mabigyan ng regalo mula kay Kim Chiu. Sabi pa nga raw ay nahihiyang tanggapin dahil napakamahal. Alam niyo naman hindi basta-basta tumatanggap ng regalo ito at mas gusto na siya ang nagbibigay. Kung maaalala niyo, sinabi ni Paulo Avelino sa mga fans na huwag siyang bigyan ng mga gift o appreciation much. Appreciated much ang ginagawa ng mga supporters. Pero mas gusto ni Papi na ipunin na lang iyon ng mga fans instead na ibigay sa kanya. Ang tanging tinatanggap lang nito ay mga letter na hindi kailangan gumastos pa. Ito nga ang ilang komento. Kahanga-hanga ganyang lalaki, unlike sa mga naging ex ni Kimmy. Mapagsamantala, katulad ni Xian na si Gingy. Hindi daw umano at maraming sasakyan ang nakuha. Pero itong si Paulo, kakaiba, hindi mayabang, mas gusto niyang binibigyan si Kimmy ng mga regalo. Galante na galante kay Mrs. Ayon nga sa isa pang komento, ang galing ni Meme na magkalap ng chika sa mga ganap kagabi. Kaya bet na bet namin siya kasi true na true ang mga pangbubuking. Walang halong etchos iyon. No fan service din. Dahil lahat ng mga nakikita sa KimPau ay unti-unti nilang ibinubuking.